Good morning, meron ditong M three na iniwan ng customer kagabi pa. Uh, sa otso, pag-awas niya. Naka-convert na yung kanyang mags.
Wow!
Convert din tong kanyang D sa una. Pero pumasok. Dati itong naka super lowered. Inangat lang. Ang concern ni boss ay hindi daw siya nagagas na andar yung motor. Pero buhay yung makina. Pagka nata, ano na, ini, binuksan niya na yung makina, papaandar na siya, na traffic siya. Hindi siya nagagas, buhay ang makina, na andar.
Uh-oh.
Yon. Ano daw possible na sira. Kaya nag, ano siya, nag-aalala siya kasi hindi na makontra ng preno. Biglang, ay di ka na maggas, ano, automatic na natakbo na yung ano, na, naikot na yung mga gulong niya, naabante na, kumbaga. Ito yung sinasabi ko, ayan oh. Meron kasing naikot ang gulong, pag hinawakan mo, natigil. Dahil lang yun sa vibration ng panggilid, malapit ang lining sa bell, masyadong dikit. Sobrang kapal na lining or yung damper bushing niya, hindi nakabalik sa posisyon. Eto, hindi ganon. Halos hindi mo mapigilan. Dapat kasi pag hinawakan mo si gulong, mapipigilan mo siya kahit isang daliri. Eto, hindi oh. Naikot siya oh. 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 Oh, matigas. Delikado. Talagang hindi mo halos malatabanan, hindi mo mapipigilan yung ikot niya. Ah, delikado talaga. Halos pagka ganyan ko nga, halos nasabay yung kamay ko. Ayan ang concern ni Bossing. Ayan oh. Talagang naikot. Ayan oh. M three, Mio. Kaya medyo delikado to. Gabi na siya nakaawas, kaya iniwan na lang niya sa atin. Pinagkatiwala niya yung motor niya sa atin ipaayos. Kaya matagal na natin itong suki. Nagawa natin yung shock, bearing sa knuckle bearing, sa ball race, et cetera. Marami na tayo halos nagawa dyan. Hindi lang yung makina niya. Hindi pa na nagagalaw, stock pa. Kaya ang gagawin natin ngayon, ang concern ni boss, sobrang lakas ng ikot. Bali sa ano, sa pagkakaalam ko, ang may problema dito, either yung clutch spring putol, lining sira, yung pinagkakawitan ng clutch spring, yun lang. Yun lang naman, maliban kung meron pang iba. Kaya kailangan na natin buksan para malaman yung sira na itong motor na to at magamit na ng may-ari, pumasok sa trabaho.
Perfect!
Ayun, at nag-aalala na siya. Sige, at tagulan pa ngayon eh, kaya medyo madumi yung motor.
Wala naman masyadong ingay. Talagang hindi lang mapigilan, oh. Oh. Medyo delikado talaga, boss. Mga boss, oh. Oh. Hindi mapigilan. Uh, ang problema niya nandito. Dito yan. Sigurado tayo. Kapit yung bell niya. Masyadong sa bell nakapit yung lining. Kaya ating bubuksan para malaman na natin. Let's go. Yung bola naman niya, wala namang problema. Yung slider, wala din problema. Ang problema lang yung belt niya, may lamat na. Kaya sasabihin natin sa may-ari na susunod, mga bago siya mag-change oil, magpalit na siya ng belt. Ito, nalaman natin kung bakit siya naikot. Yan, putol na yung clutch spring. Tapos maluwag na rin yung lagay ng lining. Ito, ito. Yung butas na yan, yan, yan. Ito, ayan oh. Malaki na yung tenga. Yung, ayan oh, kumbaga sa pinaglalagyan niya. Ayan, ang laki na nito. Nung, ayan, butas na yan. Ito, putol ng spring oh. Oh, ayan, paputol na rin siya. Kaya hindi na kailangan gamitin to. Papalitan na natin ng bago. At manipis na rin naman yung belt niya, kanyang lining. Totally galing din sa atin tong lining na to. Kasi si boss wala din budget nung araw na yon. Kaya binigyan na siya natin ng kahit pang ilang buwan. Kaso hindi pa rin siya nakabili. Siguro gipit pa si bossing. Yan, putol yung clutch spring kaya naikot. Mm, ito nasama sa ikot ng bell pag nagba-vibrate. Kaya medyo delikado yon. Pag hindi mo nakontrol yung preno mo, mahina lalo. Delikado sa rider. Ayan. Papalitan na natin ng bago. Ayan. Para wala siyang maging problema. Bali, ito yung naputol. Ayan. Oh, ito. Ayan yung naputol ng clutch spring. Ito ay one two R P M. Daily use naman si bossing. Ayan. Tapos yung sinasabi ko na ano, ayan, mapuputol na rin. Ito, matalas na. Oh. Ayan. Delikado na. Ayan, may, mayroon na siyang bar. Kaya pinalitan natin ng lining. Tsaka ng clutch spring. Ito yung sample natin na kinabit. Toyota. Tapos lilinisin pa rin natin to. Ayan na. All goods na yan. Okay. Salpak na natin.
Bale, ito yung dahilan kung bakit umiikot yung gulong kasi sumasama siya sa bell. Kumbaga, etong bell niya, ayan, pag nakalagay siya dyan, putol yung isang spring, siyempre walang pumipigil, nadikit tong lining dito sa bell. Kasi sa ikot ng gulong kasama yung bell, ikot siya. Kaya, hindi naikot siya automatic, hindi ka pa nagagas. Yon, yung paliwanag doon. Simple, salamat po. Ayan, hindi na siya naikot. Mas tahimik siya ngayon. Umikot man siya, nahahawakan. Ayan o, nahahawakan na. Ayan o, nahahawakan na ng kamay.
Nice.
Ayan o. O. Kanina, hindi ko mahawakan. Sobrang delikado ngayon, no, nahahawakan na.
Congratulations!
Ibig sabihin, hindi na nakapit yung lining sa bell. Ayan. Nahahawakan na siya. O, kahit yung gulong, ganyan, ganyan. Isang daliri lang, o. Ayan, hindi eh. Ang lakas eh. Ayan, o. O. Putol lang clutch spring, tsaka lining. Mabatak na yung pinakalagay ng clutch spring sa bitan. Kaya all goods na to. Ayan, o. Isang daliri lang, hindi liit. O. Naikot siya, pero hindi na ganyan. Vibration na lang, no? Ayan. Thank you. Ito, oh, gawa na. Napalitan na natin ng clutch spring. Hindi na ganun kabilis katulad kanina na pag hinawakan mo talaga, madidisgrasya yung kamay mo. Pwede mo tuunan ng isang daliri. Ayan, o. Isang daliri lang yan. Kanina, hahawakan ko talaga, ayaw, di ba?
Good job.
Ayan, kahit hindi liit, o, ayan, o. Vibration na lang yan. All goods na yung motor ni Bossing. Hindi gumastos ng malaki. Ayan, o. Naandar yan. O, ayan, na-stuck na siya. Naandar ang power niya, o. Buhay ang makina. O. Ayan, o. Pagka nag-rev ka, saka lang siya iikot. Ayan, o. Ayan, o. Brake. Brake natin. O, ayan. Hindi na naikot. Maraming salamat sa tiwala.
That's awesome!
Iniwan dito sa atin. Ito yung pinagpalitan. Ayun sira. Ayan. Ito, meron tayo ditong Euro Falcon. Scooter to. one eighty c c. Nagpalit tayo ng R S eight na langis. Ito. Pwede yan. Pwede yan sa mga Falcon na one eighty c c. Pwede yan gamitin. Tapos, gumamit din tayo ng gear oil. Yan. C V T tayo. Wala tayong pinalitan panggilid. Linis lang natin. Ito yung ginamit natin, gear oil sa Falcon. Ayan, ayan. Nagta-top speed siya, sabi nung may-ari, mga one twenty-five.
Wow.
Hanggang one thirty, one hundred thirty-five
What?
K P H.
What the fuck?
Yan, oh. Ang ganda, oh. Dual, dual A B S. Dual A B S siya, front and rear. Mga sabi. Yan, yung ibang gustong bumili, pogi siya, oh. Pogi-pogi sa mga pogi. Ang ganda ng mukha niya, may ganto, may tuka.
Ah?
Yan, oh. Yan, maraming maraming salamat sa ating papa na kasamahan. Meron pang nag-aantay sa labas. Ay pa natin si Bula. Ito yung N MAX na version three, standard version. Yan, nagpa-C V T si boss. Nagpapalit ng mga brake pad, nagpalit ng bola. Yan. Ganda, tahimik na, boss. Hindi na maingay. Maraming salamat, boss. Ayan, oh. Ganda, oh.
Perfect.
Kuha na kayo. Mura lang yan sa Yamaha.
Sana all.
Maraming salamat kay Bossing. Yan, N MAX Turbo, N MAX Standard, hindi turbo. <laughs> Salamat po.